Welcome back sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong maaakit at sobrang mai-inlove ng husto sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin ito para siya ay mas lalong mai-inlove sa'yo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede mo rin ito gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa ng partner mo. Nang sa ganon, manumbalik rin ang sobrang pagmamahal niya sa'yo at mas lalo pa siyang mai-inlove ng husto sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya habang tinititigan mo ang larawan niya. At i-touch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At pagkatapos, ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong maaakit at mai-inlove sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, ay lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. Kahit kaunting laway mo, basta mapahiran mo lamang ang larawan niya ng kaunting laway mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo, at paniguradong siya ay mas lalong maaakit at mai-inlove ng husto sa'yo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.